Mga bansa na walang ilog. Bakit at paano? Alam mo bang may mga bansa sa mundo na walang kahit isang ilog? Paano sila nabubuhay nang walang natural na daluyan ng tubig? Alamin natin ang sagot. Sa mahigit one hundred ninety-two na bansa sa mundo, kakaunti lang ang walang ilog. Karaniwan, ito ay mga bansang nasa disyerto o maliliit na... Una, Saudi Arabia. O, oo, tama, ang narinig mo. Ang Saudi Arabia, na isa sa pinakamalalaking bansa sa mundo, ay way walang ilog natural. Sa halip, umaasa sila sa deep wells, desalination ng tubig dagat, at underground reservoirs. Pangalawa, Kuwait. Ang Kuwait ay isa ring bansang walang ilog. Ang tubig nila ay galing sa desalination plants at underground water reserves. Pangatlo, Qatar. Ang Qatar ay isang bansang disyerto na umaasa rin sa desalination at pag-imbak ng tubig ulan. Pang-apat, United Arab Emirates. Kahit maraming skyscrapers at artificial islands ang U A E, wala silang natural na ilog. Gumagamit sila ng mga kanal at desalination plants para sa tubig. Panglima, Bahrain. Ang Bahrain ay isang maliit na isla na walang ilog, pero may mga natural na bukal sila sa ilalim ng lupa na ginagamit bilang tubig pang-inom. Pang-anim, Maldives. Ang Maldives ay isang tropikal na paraiso pero wala silang ilog. Ang tubig nila ay galing sa ulan at desalination. Kaya paano nabubuhay ang mga bansang ito? Salamat sa modernong teknolohiya tulad ng desalination, deep wells, at maayos na water management, hindi sila nauubusan ng tubig. At iyan ang mga bansa na walang ilog. May alam ka pa bang ibang bansa na wala rin nito? I-comment mo sa baba. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang InfiniFacts.